Ganda. Wala. <laughs> Nawawala.
Hindi. Nagpunta ako doon.
Numero. Oh. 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 Ganda.
Sumode, ah.
La, ganda.
Ang ganda. Ah.
Maganda to dito pag gabi.
O tara, hintay tayo hanggang gabi.
Ha?
Hintay tayo hanggang gabi.
Lotus. Ano kaya to? Ah, events place. Event place. Ah. The Golden Lotus by JAB'S. Event. Events place. Restaurant and bar.
Wala ko na. Ano pa ng araw?
Eh, tumbling ka yan ng pagkano.
May brush pa doon, oh.
Tumbling ka pag ano mo dyan. Oh, may ano siguro pag gabi, may pasirit. Oh. Ang ganda parang. Wow, sarap maligo dito, bebe.
May pa-baby ka pa, ya.
Ay, dami isda, oh.
Saan ba? Ay, oo nga, no.
Yan, oh. Lumalaki yan.
Goldfish.
Ano? Ang ganda, oh. Wow. Oh. Ah, nag-aano ng pagkain. Kailangan mo hagisan. Kaya lumalapit sila.
Hmm? Kailangan pagkain dyan, ano, malapit oh. No? Kailangan mahagisan ng pagkain. Oh, pag saan yung tao, andun sila oh. Oh? Naghahanap ng pagkain. Hagisan mo pagkain. Oh?
Kailan mo mga nga sa akin, no?
Kaya nga, eh, kasi nag-ano ng pagkain, oh, gutom, dapat may, ano kaya?
Hawakan mo, re. Hawakan pa pagkain sa sasakyan.
Saan?
Ah.
Ano pa? Tanong mo muna kung, oh, kuha ka.
Skyflakes.
Tanong mo, dali mo na lang.
Susi, susi. Su eh, tatakbo, tatakbuhin ka para mabilis. Susi. Se, susi.
Okay, sky, isang Skyflakes. Kaya duwa.
Ito.
Dala ka na naman ng cellphone. Maya, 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 maya. Agawan. Dami.
Yan.
Oh.
Yan naman sana yung The Lotus by JAB'S.
Oh, naan yun? Ah, The Lotus. Ah, The Golden Lotus pala. The Golden Lotus by JAB'S.
Events Place Restaurant Bar. Panggabi lang. Panggabi lang daw yun.
Oo nga, maganda, maganda nga dito pag gabi. Oh, sakto sana nung ano.
No?
Sabi ko, sabi ko tara, punta na tayo.
Kailan ba?
Bukas na lang. Kahapon.
Eh, si Sheris nga.
Kaya sakto lang yun sana gabi.
O, di ba balik tayo mamaya? <laughs>
Pwede.
Pwede.
Sabi, ikaw na lang, yung bigla-bigla kang nag, ah, ano eh, umi, umiikot eh.
Ah, wala na.